Hi guys! Andito kami sa sentro. Anong oras na? nine forty-six na ng gabi pero tingnan ninyo, ang daming tao. Ah, yan si Baknang, oh. Tingnan nyo naman. Sexy eh. Mm. Ikot ko guys, ikot. Ah, tingnan ninyo, oh, ang daming tao. Mm. Dito kami sa sentro. Oh, andun na yung mga ano, oh, yung mga nagtitinda. Pag andyan na yung mga pulis, tatakbo sila yung mga andon. Uh, andon yung dinadayo nilang Schweppes, oh, Schweppes. Ay, andun. Andun, oh. Ayan, kita nyo naman, ang daming tao. Ganito paggabi eh, dito sa sentro, maraming tao. Mm. Yan si Baknang. Bumili siya ng sandal niya. Alam nyo naman, si Baknang kaartehan, ang gusto. Ganyan lagi. Kaya, sandal ang binili niya. Tingnan nyo naman, oh.
Bale.
Mm, san, lakad ka ba nang? Mm. Ayan. Gabi na dito pero marami pa ring tao pag gabi. Basta nito mala ka nga buo. Mm.
Di pa yan jay. Doon. Kitang pwede jay.
Wait. Pa- pakita namin sa harap naman guys. Sa harap naman. Kasi hindi pwedeng ibaliktad yung ano eh, ng camera. Bye-bye!